Hello mga ka-farm, magbahog na ta sa tuang mga basilan na mga sisiw, no. Wala pa ni sila na 2 months old, mga ka-farm. Grabe na ni sila kagutom. Ako rang gipakaon ni, mga ka-farm, kay 2 months old naman sila. So, kuan. Integra. Integra 2000. 25, 25 o 2000. Pero karon na, oh, tanawa sila oh. Grabe na nila kagutom. Oh, mga basilan. Awa, mo ni mga ka-farm oh. 25, 2,500 ni siya nga kuan GMP. Kay mga dagko naman, dagko-dagko naman no. Tutuara. Grabe na nila kagutom mo, makita ninyo mga ka-farm mo. Oh. Oh. Grabe. Pero mga pure na mga basilan, mga ka-farm ah. Awa mga ka-farm, di ba? Oh. Di ba gutom na gutom kay sila, mga ka-farm. Mao ni ang mga basilan na sisiw. Wala pa sila nag 2 months pero dagko na oh. Kita ninyo sa lawas, mga ka-farm oh. Dusi ni sila kabuok. Dusi 15 man unta ni, mga ka-farm, pero nahali naman gud ang tulo kay naay nagpalit ba. Mao na sila. So kuha na lang sila, 15 man unta ni sila, na dusin na lang. Kay nalinan tagtulo. Mao na mga ka-farm. So magbahog na pud ta sa mga dagko, mga mama nila o papa. Ila mga igsuon. Tara mga ka-farm. Mao ni atong bawgan ron. Bawgan na po nato sila. Huh? Para mga ka-farm mo, kita ang laki mga ka-farm. Mao na ilang amahan. Mao ni si Ugis. Ugis ra ang pangalan ani, mga ka-farm. Kay di gyud ni siya Ugis gyud nga kuan.